Si Takumi ay nasummon sa ibang mundo at natagpuan ang sarili niyang nakaharap sa Diyosa na si Nolan. Ngunit ang unang bagay na ginawa ng Diyosa ay ang humingi ng taus-pusong tawad sa kanya, dahil ito ay isang malaking pagkakamali.
Sa pagpapatuloy ng recap, makalipas ang kaunting sandali, natapos na ni Takumi Iruma ang synthesis ng adamantite framework para sa carriage. Lubos na namangha si Reva, isang fox girl, sa kakayahan ni Takumi na mag-isa itong likhain. Nag-alok si Reva na siya na ang bahalang mag-polish ng frame. Ngunit habang ginagawa niya ito, bigla siyang nakaramdam ng panghihina ng loob, iniisip na hindi niya kayang gumawa ng katulad nito. Agad siyang pinayuhan ni Takumi na bagamat mukhang komplikado ang mga alchemy circles na ginamit niya, hindi ito gaanong kahirap kumpara sa simpleng candy spell. Tiniyak niya na sa kaunting pagsasanay, magagawa rin ni Reva ang alchemy ng kasing husay niya. Ipinunto ni Takumi na ang pinakamahalagang katangian para sa isang alchemist ay ang tunay na sigasig sa sining ng alchemy, at taglay ito ni Reva. Sa tulong ni Reva, natapos ni Takumi ang carriage. Habang pinagmamasdan niya ang kanyang likha, isang matandang lalaki ang lumapit sa kanya upang tingnan din ang carriage. Tinanong ng matanda si Takumi kung siya ang may-ari nito. Sumagot si Takumi na siya ang gumawa nito, ngunit balak niya itong ibigay sa hari. Biglang dumating ang iba pang mga kasamahan nila, tumatakbo at sumisigaw upang makuha ang atensyon ng hari. Napagtanto ni Takumi na ang lalaking katabi niya ay ang mismong hari, at siya ay natigilan sa pagkakasual ng kanilang pag-uusap kanina. Ngumiti ang hari at sinabing hindi na kailangang mag-alala si Takumi tungkol sa mga formalidad dahil isa itong impormal na pagpupulong. Dagdag pa niya, mas gusto niya ang ganitong impormal na usapan dahil para sa kanya, ang mga formal na pagpupulong ay nakakapagod at nakakabagot. Nais din ng hari na makilala ang bantog na alchemist sa lalong madaling panahon upang personal na pasalamatan ito. Ngunit nagulat si Takumi Iruma nang marinig niyang nais siyang pasalamatan ng hari. Hindi niya alam kung ano ang kanyang nagawa para maging karapat-dapat sa pasasalamat ng isang hari. Ipinaalala naman ng hari sa kanya na siya ang nag-imbento ng mga toilets na nakalutas sa problema ng kaharian sa sewage system. Bilang hari, tungkulin niyang ipakita ang kanyang pagpapahalaga. Sa normal na sitwasyon, magpapatawag siya ng isang grand banquet bilang parangal kay Takumi, kung saan ibibigay sa kanya ang iba't ibang gantimpala at titulo. Ngunit magiging sanhi ito ng labis na atensyon, at alam ng hari na nais manatiling anonymous si Takumi upang hindi maging target ng Sidonia. Mukhang mabuting tao ang hari, at labis na nagpapasalamat si Takumi sa kanyang pangunawa. Sa huli, iginawad ng hari kay Takumi ang isang pabuya bilang pasasalamat sa kanyang toilet invention. Pagkatapos nito, nagsimula na ang kanilang paglalakbay pauwi. Habang papalayo sila, pinanood sila ng hari mula sa kanyang bintana at inutusan ang kanyang mga tagapaglingkod na tiyakin na walang sino man ang makakaalam na naroon si Takumi ngayong araw.
Pumayag si Stian at sinabing ipapaalam niya sa lahat ng nasa kastilyo na manahimik tungkol kay Takumi. Gayunpaman, sa sandaling magsimula ng i-export ang mga produkto ni Takumi palabas ng Barula, ang kanyang impluwensya ay lalawak ng husto, sa puntong imposibleng mapigilan ang Sidonia na kumilos laban sa kanya. Pagbalik nila sa Bolton, umupo si Takumi kasama ang lahat ng kanyang mga slaves upang talakayin ang kanilang mga sahod. Ngunit sa kanyang gulat, sinabi nina Maria at Sofia na ayaw nilang tumanggap ng bayad. Ayon kay Maria, sapat na para sa kanya ang pagkain at allowance na ibinibigay ni Takumi, kaya masaya na siya rito. Samantala, sinabi naman ni Sofia na wala naman siyang gaanong pangangailangan para sa pera, kaya hindi na niya nakikita ang dahilan para tumanggap pa ng sweldo. Para kay Ra, kakaiba ang sitwasyong ito, kung saan kailangan pang pilitin ni Takumi ang dalawang ito na tanggapin ang kanilang sahod. Ngunit sa halip na makisali, ini-enjoy na lang ni Ra ang nangyayari na parang isang palabas. Ipinaliwanag ni Takumi kay Sofia na kahit hindi niya kailangan ng pera sa ngayon, magandang ideya pa rin ang pag-iipon para sa hinaharap. Ngunit buo na ang desisyon ni Sofia, isa siyang elf, kaya mas mahaba ang kanyang buhay kumpara kay Takumi. Ngunit kahit pumanaw na si Takumi balang araw, balak ni Sofia na gugulin ang nalalabi niyang buhay sa pagbabantay sa kanyang libingan. Si Maria ay hindi kasing haba ng buhay ni Sofia, ngunit buong puso rin niyang gagawin ang pareho, ang gugulin ang nalalabi niyang buhay sa pagbabantay sa libingan ni Takumi Iruma. Bagamat na-appreciate ni Takumi ang kanilang nararamdaman, talagang nais niyang magkaroon sila ng mas malinaw na plano para sa kanilang kinabukasan, isang plano na hindi lamang umiikot sa pag-upo sa tabi ng kanyang libingan magpakailanman. Samantala, sa Empire of Sidonia, isa sa mga spies ng prinsesa ay nakakuha ng isa sa mga purification devices na ginawa ni Takumi. Labis siyang nandidiri sa ideya na may isang tao na nang ahas na i-replicate ang holy magic sa halip na magbayad sa kanila para dito. Hindi matanggap ng prinsesa ang bagay na ito, kaya't determinado siyang kumilos. Alam niyang nagmula ang mga purification devices mula sa lungsod ng Bolton, kaya nagpaplano siyang magpadala ng isang maliit na unit upang wasakin ang sino mang gumagawa ng mga device na ito. Balik naman sa bahay ni Takumi, magkasama silang dalawa ni Ra sa kanyang workshop nang bigla siyang magtanong kung maaari ba siyang magparehistro sa Adventurers Guild. Nagulat si Takumi sa kanyang hiling, ngunit ipinaliwanag ni Ra na nais niyang makatulong kay Takumi bilang isang adventurer, tulad nina Maria at Sofia. Bukod pa rito, makakatulong din ang pagiging isang adventurer upang mapabuti ang kanyang stats, na makakatulong naman upang maisagawa niya ang mas komplikadong alchemy. Sa paraan ng kanyang pagpapaliwanag, nakita ni Takumi ang lohika sa nais ni Ra.
Kaya't sa huli, pumayag siya, pumunta silang dalawa sa guild, at nakakuha si Ra ng isang guild card na opisyal na nagrehistro sa kanya. Sa ganitong paraan, maaari na siyang sumali sa party ni Takumi. Ngunit habang pinag-uusapan ang tungkol sa kanilang party, lumapit si Hans at sinabihan si Takumi na bilisan na ang pagbuo ng pangalan para dito. Bukod kay Ra, lahat ng miyembro ng party ni Takumi ay may mataas ng rangkang sa guild. Dahil sa kanilang kahangahangang performance, sila na ang isa sa pinakamalalakas na parties sa buong guild. Kaya't hindi na sila maaaring manatili na walang pangalan magpakailanman. Hindi iniisip ni Takumi Iruma na malaking isyu ang pananatili ng kanyang party na walang pangalan, lalo na't hindi naman talaga niya ginusto ang maging isang adventurer sa simula pa lang. Isa pa, ang kanyang grupo ay wala namang frontline fighter. Kung magkaroon lang siya ng sapat na pagsasanay, posible namang si Takumi ang pumalit sa posisyong iyon, pero sa totoo lang, wala naman siyang interes sa pagpapalakas ng kanyang combat skills. Bigla namang lumitaw mula sa kung saan si Barak at nag-alok na sanayin siya hanggang sa maging pinakamagaling na frontliner sa buong guild. Hindi niya pinansin ang pagtutol ni Takumi at nagpatuloy lang sa kanyang desisyon. Agad niyang sinimulan ang pagsasanay sa pamamagitan ng literal na pagtatapon kay Takumi sa buong training grounds, habang paulit-ulit na sinasabi na dapat na niyang isipin ang pangalan ng kanilang party. Ngunit dahil sa matinding takot at patuloy na sakit na nararanasan ni Takumi, ang mga pangalan na naiisip niya ay puro may kaugnayan sa toilet. Dahil dito, nagpatuloy lang si Barak sa pagtatapon kay Takumi hanggang sa makaisip siya ng mas matinong pangalan. Sa kasamaang palad, hindi siya nakaisip ng kahit ano, kaya sa pagtatapos ng araw, punong-puno siya ng mga pasa at bukol. Habang inaayos ni Maria ang kanyang mga sugat, tinanong siya ni Takumi kung mayroon ba siyang ideya para sa pangalan ng party nila. Pero lumabas na mas masahol pa ito sa pagbibigay ng pangalan kaysa sa kanya, kaya wala rin siyang maitutulong. Sinubukan din ni Takumi na tanungin si Sofia kung may naisip siyang magandang pangalan, ngunit halatang punong-puno ito ng galit. Hindi niya matanggap na may nang-ahas manakit sa kanyang master sa ganitong paraan. Dahil dito, tumayo siya at handa ng sugurin ang guild upang lumaban kay Barak. Ngunit pinigilan siya ni Takumi at ipinaliwanag na training lang iyon ni Barak sa kanya. Bagamat masakit, tumaas naman ng husto ang kanyang combat stats, kaya walang dahilan para magalit kay Barak. Sampung buwan na ang lumipas simula nang masummon si Takumi sa mundong ito, at ang iba pang mga heroes ay abala na rin sa kanilang sariling training. Si Yamato ay patuloy na nagpapakita ng pag-unlad sa kanyang combat prowess, hanggang sa puntong nalalampasan na niya ang knight na nagsasanay sa kanya. Ngunit si Akira, na nakaupo lang sa gilid, ay nililibak si Yamato. Sa paniniwala niya, ang agresibong fighting style ni Yamato ay walang silbi sa totoong laban.
Itinuro naman ni Akan na pareho lang silang agresibo ni Yamato sa pakikipaglaban. Ngunit mayabang na sagot ni Akira, ako ang main character, kaya natural lang na mas magaling akong swordsman. Matapos ito, tinanong ni Akira si Akina kung gusto nitong pumunta sa kanyang kwarto para sa isang ibang uri ng training. Ngunit hindi siya pinansin ni Akina at tahimik na bumalik sa kanyang silid. Mula nang dumating sila sa Sedonia, napansin niyang nagbago ng husto si Yamato at Akira, at hindi niya moari kung bakit. Dahil dito, sinubukan niyang saliksikin ang tungkol sa Sedonia at sa diyosa nitong si Anat, upang malaman kung ano ang tunay na nangyayari. Sa ngayon, ang tanging impormasyon na nakuha niya ay ang doktrina ng Church of Divine Light, isang simbahan na nagtuturo ng ganap na supremacy ng mga tao, at itinuturing ang lahat ng demi-humans bilang alipin. Sa kabilang banda, natuklasan din niya ang Church of Creation, isang relihiyon na sumasamba kay Nolan. Hindi tulad ng Church of Divine Light, itinuturing nitong pantay ang lahat ng tao at demi-human. Sa ilalim ng kapangyarihan ng Church of Divine Light, ganap na kontrolado ng Sedonia ang relihiyon ng kanilang kaharian. Kung kaya't kung ang dahilan ng summoning nila bilang mga heroes ay upang magdala ng kapayapaan sa mundo, hindi maiwasan isipin kung ano ang tunay na plano ng royal family para sa kanila. Samantala, ibinigay ni Takumi Iruma kay Ra ang isang singsing at isang staff bilang suporta sa kanyang pagiging adventurer. Ang singsing ay makakatulong sa kanya sa magic activation, habang ang staff naman, nagawa sa Trentwood at Mithril Alloy, ay espesyal na nilikha para sa kanya. Lubos na nagpasalamat si Ra kay Takumi sa pagbibigay ng napakagandang sandata. Ngunit napansin ni Maple na hindi pa siya nakakatanggap ng kahit anong sandata mula kay Takumi, kaya't nagsimula siyang magselos. Gayunpaman, nagulat siya nang malaman na sa pagkakataong ito, gumawa nga ng sandata si Takumi para sa kanya, at tumulong pa si Ra sa paggawa nito. Dahil dito, nagpasalamat siya sa kanilang dalawa. Kinabukasan, muli na namang nagsasanay si Takumi kasama si Barak. Sinubukan niyang makaisip ng pangalan para sa kanyang party upang matapos na ang training, ngunit ang tanging naisip niya ay Cat's Claw, na halatang rip-off lang ng Lion's Fang. Hindi natuwa si Barak, kaya't agad niyang inilagay si Takumi sa isang abdominal stretch hold. Sinubukan ni Maria na tumulong sa pamamagitan ng pagbibigay ng ideya para sa pangalan, ngunit napakapalpak nito kaya't agad ding tinanggihan ni Barak, bago muling ibinalibag si Takumi sa lupa.
Nag-aalala na si Takumi na baka biglang sugurin ni Sofia si Barak dahil sa ginagawa nito sa kanya. Ngunit matapos makita mismo ang training, napagtanto ni Sofia na sobrang hina ni Takumi sa hand-to-hand combat, kaya naisip niyang kinakailangan talaga ang training na ito. Matapos ang ilang oras ng walang humpay na pagbabalibag, sa wakas ay nakakuha ng pahinga si Takumi.
Ngunit bago pa siya tuluyang makapag-relax, lumapit sa kanya si Hans at tinanong kung gusto niyang kunin ang isang escort mission. Nag-alinlangan si Takumi dahil kadalasang matagal ang ganitong uri ng misyon.
Ngunit ipinaliwanag ni Barak na dahil may carriage siya at si Chamelia, aabutin lang ng apat na araw ang buong biyahe.
Dagdag pa rito, ang kahilingan ay mula sa Peck's Company, kaya't magiging malaking pabor ito kay Peck kung tatanggapin niya ito. Sinubukan ni Takumi na ipasa ang misyon sa Lion's Fang, dahil kadalasan silang humahawak ng mga escort quests ni Peck. Ngunit sa kasamaang palad, kasalukuyan silang nasa ibang misyon, kaya't wala silang magagawa. Ayaw pa rin tanggapin ni Takumi ang misyon, ngunit dahil tila sumasang-ayon ang lahat na ito ay isang magandang ideya, napilitan siyang pumayag. Sa kanilang paglalakbay patungong Kilgus, sinabi ng kanilang ini-escort na merchant na mas panatag siya dahil si Takumi at ang kanyang party ang magbabantay sa kanya. Plano niyang magbenta ng mga basic necessities pati na rin ng purification devices. Bukod dito, hiniling din ni Peck na bumili siya ng gatas. Nagulat si Takumi nang marinig ito, hindi niya akalaing may gatas sa mundong ito, dahil hindi pa siya nakakakita nito sa Bolton. Napag-alaman niya na sa Kilgus, may iba't ibang dairy products tulad ng cheese. Dahil dito, bigla siyang na-excite sa paglalakbay. Pagdating sa Kilgus, nagluto si Takumi ng cream stew para sa lahat. Sa kanilang unang tikim, agad nilang napansin na ito ay masarap at kakaiba, dahil hindi pa nila natitikman ang kahit ano na may ganitong lasa. Gayunpaman, naisip ni Takumi na maaari pa niyang pagandahin ang recipe, kaya't iminungkahi niya na bumili sila ng maraming cheese at gatas bago bumalik sa Bolton. Buti na lang, bukas ang pamilihan sa lungsod kahit gabi, kaya't nakabili siya ng maraming dairy products. Matapos ang kanilang pamimili, sabay-sabay silang kumain upang tikman ang mga ito. Sa sandaling iyon, naalala ni Takumi ang kanyang dating buhay sa Japan. Ngunit napagtanto niya na hindi niya ito namimiss dahil ang buhay niya ngayon sa mundong ito ay mas makabuluhan kaysa dati. Napansin ni Sofia na tila malalim ang iniisip ni Takumi, kaya tinanong niya ito kung may nangyari. Sinagot siya ni Takumi at tinanong kung iniisip ba niyang bumalik sa kanyang bayan. Sinabi ni Sofia na mas gusto niya ang kasalukuyang buhay niya kaysa manatili sa nakaraan. Ginugol niya ang limampung taon ng kanyang buhay na nakakulong sa isang sumpa, ngunit nang bumuo siya ng kontrata kay Takumi, nagawa niyang magsimulang muli. Ngayon, ang tanging mahalaga para sa kanya ay ang magpatuloy sa buhay kasama si Takumi at ang iba pa. Sumang-ayon ang lahat sa damdamin ni Sofia, at naintindihan ni Takumi kung ano ang kanilang nararamdaman. Mula nang dumating siya sa mundong ito, pakiramdam niya ay binigyan siya ng pakpak upang mabuhay ayon sa kanyang kagustuhan.
At ngayong naiisip niya ito, ang metaporikal na pakpak na iyon ay dahil kay Nolan. Sa wakas, napagpasyahan niya ang pangalan ng kanilang party, The Wings of Nolan. Matapos makumpleto ang escort mission, bumalik si Takumi sa Bolton. Ngunit pagdating sa kanyang mansion, napansin niyang may mali. Ang buong silid ay punong-puno ng paralysis poison, at bago pa niya maunawaan ang nangyayari, ang lahat ng mga babae ay nalason at nahuli ng dalawang lalaking may maskara. Lumapit ang isa sa kanila kay Takumi at tinangkang saksakin siya, ngunit sa huling sandali, isang web ang tumama sa kamay nito, dahilan upang malaglag ang kutsilyo. Agad na ginamit ni Takumi ang pagkakataon upang kontrahin ang kalaban at patumbahin ito. Ang pangalawang lalaki ay sumugod sa kanya, ngunit madali niya itong tinalian at inihagis sa lupa. Matapos matalo ang mga sumalakay, agad na nagpasalamat si Takumi kay Maple, dahil iniligtas siya nito. Ginamit niya ang cure upang alisin ang lason sa mga babae, at agad namang humingi ng paumanhin si Sofia sa kanyang kakulangan sa proteksyon. Ngunit sinabi ni Takumi na hindi niya kasalanan ito, siya at si Maple lang ang may paralysis-resistant skills, kaya wala siyang magagawa. Samantala, sinabi ni Maple na may natagpuan pa siyang iba pang mga intruders sa mansyon. Natalo niya ang mga ito at tinali gamit ang kanyang mga sapot, mukhang isa itong planadong asasinasyon, kaya't inutusan ni Takumi si Sofia na tawagin si Barak mula sa guild. Nang dumating si Barak, agad niyang ipinaaresto ang mga assassins, ngunit sinabi niya kay Takumi na dapat niya itong i-report sa Lord ng Bolton, dahil tila natunto na siya ng Sidonia. Ito ang katapusan ng episode walo, mag-subscribe para hindi mapalampas ang susunod na bahagi.